O, ayan. Sa mga may problema po sa matinding uric acid po, andito po yung solusyon. Yung pong nagbubukol-bukol po yung mga kasukasuhan nyo sa dulot po ng uric acid at namamaga, makirot, ito po yung solusyon po na ibabahagi ko po sa inyo. Ito po ay tinatawag naming badak. Ito po ay isang uri ng luya na luyang ligaw. Ayan po. Kilalanin nyo po. Ang laman po nito, yun ang ginagamit na pang lunas sa matinding dulot po ng uric acid na namamaga po at bumubukol. Tignan nyo po yung kanyang laman. Dito po. Ayan. Ito. Ayan. Para makita nyo yung kanyang laman. Para po siyang luya. Ayan. Ito po'y talagang mabisa po at subok na po na namin ito. Yan ang kanyang pong laman. Ito. Ito yung laman niya. Napakagaling po nito para sa mga matitinding uric acid po dyan na namamaga ang paa. Yan, ito po yung kukunin nyo, mga laman niya. Yan. Yan po, hugasan nyo lang po ito. Tapos, pag nahugasan na, aadyarin nyo po siya. Yung aadyarin nyo po, pang-adyad sa kahit anong pang-adyad, maadyad nyo ito. At yung pong na-adyad na, yun po ang kukunin nyo. At ibabalot nyo po sa tela at yun ang ipupunas kung saan po yung halimbawa yung tuhod nyo namamaga o yung mga daliri namamaga, bumubukol na sa matinding dulot po ng uric acid, kumikirot. Yan po yung ipupunas dito sa may tuhod. Napakabisa po nito. Oh, ito po talagang subok na po namin. Sa katunayan, nakapagpagaling na po ito.
ng mga ilang katao na aking pong ginamitan ng mga ganito sa dulot po ng uric acid. Hindi lang po yun. Yung pong mga bagong nai-stroke po dyan, ito rin po ang pinanggagamot ko sa kanila. Yung parang nagbabaluktot na yung mga kamay niyang ganon, na hindi po ganong maibuka. Ito rin po ang ginagamit ko. Hinaadyad ko po ito. Yung katas nun, yun ang pangpapahilot ko. At linalagyan ko po ito ng konting langis. At magbubukod din po ako ng 2 kutsara na ipapainom doon sa mga na-stroke. Para po yung kanyang muscle at saka yung mga ugat-ugat po niya sa mga kasukasuhan, eh, mabubuhay po, babalik po yung normal na paggalaw. Ito po, magaling sa matitinding uric acid na nagbubukol ang mga daliri, mga paa, yung tuhod. Ayan, magaling po ito. Yan po yung tinatawag naming badak. Ayan. Kilalanin nyo po. Para po siyang luya, pero luyang ligaw po ito. Napakagaling po nito. Sa uric acid po, ilang katao na po ang napagaling nito na ito ang ginagamit ko na panglunas po sa kanila. Mga namamaga po, lalo pag sinusumpong yung uric, matinding uric acid, nanginginig ang katawan niya at mga kasukasuhan niya hindi halos makagalaw sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman at sobrang init po ng mga bawat kasukasuhan niya na dulot po ng uric acid. Ito po yung kinukuha ko at inaadyad dito at pinupunas dun sa parte kung saan po yung apektado ng uric acid. Hindi lang po yun. Sa mga nai-stroke, ito rin po yung ginagamit ko na pampunas dun sa katawan kung saan parte rin yung kalahating katawan na stroke. Yan din po ang pinupunas ko sa katawan. Linalagyan ko ito ng langis at magbubukod din po ako ng 2 kutsara para ito po ay kanyang iinumin. Babalik po yung dating mga namamatay na ugat at yung mga nababaluktot na daliri gawa ng pagka-stroke. Ayan, ito po yung ginagamit ko na mabisa pong panggamot. Yan, ito po.
Kilala niyo po ito. Oh. Gusto ko rin po sana na ibahagi niyo rin po ito sa iba para po nang hindi na po lumala ang matinding uric acid at maibalik ang dating sigla at lakas at galaw ng mga nai-stroke. Ayan po. Sana po ibahagi nyo rin po ito sa iba at subukan nyo rin po. Sa muli po, magandang araw po, mga kaalunan. Yan na naman po ang aking ibabahagi na mabisang lunas para po sa uric acid at sa mga nai-stroke. Sa muli po, magandang araw, mga kaalunan.